I rebuke you in Jesus' name. You may have even said that yourself. Did you know that there's not one verse in the Bible where a disciple uses the term
Magandang gabi po sa inyo lahat, mga minamahal kong mga tagapakinig ng salita ng Diyos, mga sumusubaybay sa aking mga video at sa turo po ng Full Gospel ng Panginoong Hesus. Sa Kanya lamang po matatagpuan ang kaligtasan sa Acts 4 verse 12. Acts 4 verse 12. Okay? Sa Kanya po makakatagpuan ang kaligtasan sapagkat sa silong ng langit, tanging ang pangalan lamang niya ang ibinigay ng Ama para sa ikaliligtas ng lahat. So magandang gabi po sa inyo lahat. Ipapahayag ko po sa inyo ang banal na salita ng Diyos. Ito po ay tungkol sa <clears throat> dapat ba nating banggitin o panghahasan ang sa pangalan ni Jesus ang pagpapalayas ng mga demonyo? Ito po ang ating paksa sa ngayon. So dapat ba nating banggitin ang pangalan ni Jesus sa pagpapalayas ng mga demonyo? Ito po ang ating pag-uusapan ngayon. So dapat ba nating basta gamitin ang pangalan ni Jesus sa pagpapalayas ng mga demonyo? Dito po sa Biblia na mababasa natin sa Gawa 19 verse 13 to 16. Basahin po natin. May ilang Hudyo roon na naglilibot at nagpapalayas ng masasamang espiritu. Pinangahasan nilang gamitin ang pangalan ng Panginoong Hesus sa pagpapalayas ng masasamang espiritu sa mga sinasapian ng mga ito. Sinabi nila sa pangalan ni Jesus na ipinapangaral ni Pablo, inuutos ko sa inyo, lumayas kayo. Kabilang sa gumagawa nito ay ang 7 anak na lalaki ni Eskeba, isang pinakapunong pari ng mga Hudyo. Subalit sinagot sila ng masamang espiritu, kilala ko si Jesus at kilala ko rin si Pablo, ngunit sino kayo? At sila'y nilundag ng lalaking sinasapian ng masamang espiritu. Tinalo silang lahat at malubhang sinaktan. Anumpat, hubad at sugatan silang tumakas sa bahay na iyon. So ito po, dito po pinangahasan ng mga Hudyo na gamitin ang pangalan ni Jesus sa pagpapalayas ng mga demonyo.
Nang kanilang ginamit ang pangalan ni Hesus, bigla silang nilundag ng lalaking sinasapian ng masamang espiritu at malubhang sinaktan. So hanggang sa sila'y tumakas na. So basahin po natin ito. Ito nga po ang binasa natin sa Gawa 19 verse 13 to 16. Sa mga wala pa pong alam sa salita ng Diyos, na hindi pa nakikinig ng purong salita ng Diyos, Full Gospel of Jesus Christ, na mababasa na po natin sa buong Biblia, at hindi tumanggap sa Panginoong Hesus, ay wala pa pong authority na gamitin ang pangalan ni Hesus. Bakit nga ba? Una, dapat ka munang makinig ng salita ng Diyos. Pangalawa po, kapag naintindihan mo na ang salita ng Diyos, magsisimula ng mabuksan ang iyong isipan sa mga bagay na espiritual at makikilala mo ang Diyos. Malalaman mo ang katotohanan. At dahil dyan, hihingi ka ng tawad sa Diyos at sisimulan mo nang tanggapin si Hesus sa buhay mo. At siya ay papasok sa puso mo at maghahari sa buhay mo. At ikaw ngayon ay anak na ng Diyos kapag iyong tinanggap si Hesus nang nagmumula sa iyong puso, sa iyong mga labi. Mayroon ka ng relasyon sa Kanya at sa Diyos. At dahil dyan, meron ka ng authority na magpalayas ng mga masasamang espiritu sa pangalan ni Hesus na mababasa po natin sa Marcos 16 verse 17. Ito po ang tanda na may pananampalataya. So dito po natin malalaman kung merong pananampalataya ang isang tao kapag siya po ay nakakapagpalayas ng mga demonyo. Siya po ay laging nagdarasal ilang beses sa isang araw at nagbabasa ng Biblia araw at gabi. Napakalinaw po ng salita ng Diyos na inyong narinig. Naway nabuksan po ng Diyos ang inyong puso't isipan at nadagdagan ang inyong kaalaman tungkol sa ating Diyos, sa kanyang mga salita. Sa salita ng katotohanan na aming ipinapangaral upang mabuksan ang inyong isip sa mga bagay na espiritual na lihim na inilihim ng Diyos sa mahabang panahon at na ngayon nga ay inihayag na ng mga kapatid sa Panginoon. Salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat. Sa pangalan ni Hesus, Kayo po ay pagpalain ng Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. In the mighty name of Jesus, Amen. Magandang gabi po sa inyo lahat. God bless po. Pagpalain po kayo ni Lord. Amen. God bless.